Good morning guys! Welcome to my vlog! Pasensyahan niyo po ha kasi sobrang init na ng ulo ko ba kasi kahapon pa ako. Nung Thursday pa to, yung internet namin panay lang ikot ba. Nakakainis. Kaya try natin ngayon. Pag wala talaga, pasensya. Wala talaga kung may upload. Tanggal muna tayo ng ating... Ay nako. Grabe talaga guys. Shout out sa ating mga subscribers. Ang dami kong kagat ng lamok. Oh, grabe. Ah, uh, maghugas muna tayo dito guys. Eh! Ang gulo. Habang wala yung boss. Habang wala ang boss kong maingay. <laughs> Habang nagsimba pa yung boss natin ba. Kailangan natin na maglinis dito. Para nawala na ako ng pag-asa ba na maka-upload sana. Maka-upload pa ako. Sana lang. Sana lang talaga. Kainis. Tapos yung isa kong inedit, nabura pa na wala. Ay, nako. Kaya ito. Bakit?
Kausap, kausap mo.
Wala, nag-ano ako, nag, nag-vlog.
Pahiram ng blouse.
Ha?
Blouse.
Anong blouse?
Pang partner sa mga pants. Pants. Hindi na ako bibili. Mahal-mahal yun.
Ano, ano?
Blouse, pahiram <laughs> blouse.
Ah.
Dalawa.
Back tayo guys. Miram kasi ng damit yung kapatid ko. Ay. Hmm. Grabe itong ating mga ano ngayon eh. Di pa jud ko nakalinis ng bahay guys. Ano yan?
Yung hiniram ko. Yung hiniram ko nung nag-swimming. Naglagay ko na.
Ha?
Yung hiniram ko nung nag-swimming.
Malinis na yon?
Pala din. Tama ko yun. Ano ano to? Ay, pag-ibig, di mo man silip ang langit. <clears throat> Hindi. Busy na naman kami guys, kasi tag-ulan na naman. Umpisa na naman to, yung, yung ano, yung isip ko, lagi na lang anong gagawin ko. Lagi na lang ganun, kasi ako na lang mag-isa. Diyos ko po. Tapos may alaga pa ako. Ay, yung talagang pinoproblema ko ba? Paano na lang? Meron akong ano dapat na. Sabi niya akong buhok. Uy, ang haba na ng buhok ko guys, oh. Hindi ko lang namala, nalaman kasi lagi nakatali. Tapos kanina, sabi ko lang, ang haba na pala. <laughs> Parang gusto ko na, ayan, oh, mayroon na naman akong ginawang. Wala talagang matinong magawa dito sa bahay ba? Kaya muna natin to kaya para di tayo mahihirapan. Maganda yung ano guys, yung conditioner na nagamit ko kasi talagang, tingnan nyo kung alam nyo, di ba? Makulot yung buhok ko. Nag, mula nung gumamit ako ng ano, ng conditioner na yun, umi-straight yung buhok ko. <laughs> Di ko alam, umi-straight talaga siya. Pero kapag maligo ako nga, hindi ako mag-conditioner, kulot ulit siya guys. Na, promise. Makulot ulit siya. Tingnan niyo kapag hindi ako mag-conditioner. Ngayon, straight yan to. Oh, ano yan, yung talagang straight siya. Pero kapag hindi ako mag-conditioner, ayan, balik na naman. Meron na naman siya. Na ako nag-ano, gusto ko magbalik ng, ng, ng ano. Okay.
Magsasaing pala ako. Wait lang guys ha. Wait a minute. So, tahimik lang si Alaga. Kaya kailangan bilis-bilisan ko to. Kasi pag once na iiyak na yun, naku, Diyos ko po. Wala na naman tayong magawa dito. Linisin natin tong ating, ayan oh. Tanggalin muna natin to. Hindi ko to nalinisan kagabi. Kasi sobrang, sobrang pag pagod na talaga guys. Tapos nga, nag-try ako mag-edit. Nag-try ako mag-upload. Naku. Sabihin ko sa'yo. Ano kasi guys, mas maganda yung phone na ano, iPhone kaysa ano, pag sa vlogging. Kasi yung Android, ang likot! Grabe kalikot. Kapag naglakad ka, sus, yung kuwan mo, yung camera mo, ang, ang likot din. Nasakit sa mata panoorin. Pero yung ano, ewan ko, ano siya, yung Apple, ano siya, parang kang naka-floating, parang kang lumulutang. Sana ganun nga lang eh. Meron siya sinabi ng ano, kaibigan ko, sabi niya, cinematic. Di ko alam ano yun. Cinematic na camera. Or set niya as cinematic. I don't know. Matry nga yan. Sana makaalam guys, paki-comment naman. Ano yung cinematic is camera or sa, sa apps yun? Kasi sabi niya, tinanong ko siya, sabi ko ang ganda ng camera niya kasi ang linaw talaga guys. Sabi niya, cinematic daw yung gamit niya. I don't know kung apps yun or camera o ano. So nakakaalam, please comment down below. Gusto ko talagang balitan na eh. Dito tayo. Kasi perti, gyud tan-awa ra gud ni oh. Ay, pag wala talaga no, pag lalaki lang talaga asahan mo sa bahay nyo, wala talaga mangyayari. Pagkagulo-gulo. Hmm. Tingnan nyo yan, oh, daming ay, mali. Wait guys ah.
May sabon na liquid. Meron, meron ditong sabon na ano, na ayan. Tapos, meron pang sabon na pangligo. Hindi naman mak- <laughs> Ay, ambot sa langaw. Na ano pa naman to dito. Ay, ginano na niya pala to. Ginanito niya pala. Hirap linisin. Mm. Talaga naman. Nilagyan pa niya dito ng ano. Talaga tong kuya ko eh. Ayun na nga guys. So, balik tayo. Tapos na ako naghugas dyan. Okay, okay na yan. Tapos kanina, ang kalat talaga guys. Grabe. Punta tayo sa ating palibot. Ito yung gusto ko. Ayan, ayan na oh. Andan pa rin oh. Ito, matapon na yan lahat. So, ito tayo. Yan. Wala naman siguro na akong linisin dito. Ang kailangan ko lang talaga linisin yung kwarto. Ah, malinis naman na oh. Kunti, ganyan naman talaga na may mga dahon. Kasi, pero wala nang, di na yan pwede magbara sa ano. Di na yan makabara sa ating ano, ating tawag nito, basura, ay ano, drainage natin. Natatakot kasi ako guys. Alam nyo na, kapag umuulan dito, me, Ay, ayun, dito tayo. Pero bukas ko na to gagalawin. Nakakaano na eh. Napapagod na ako. So, yan lang muna guys. Thank you for watching. God bless everyone. See you on my next vlog. Bye-bye.